Ah, busog. So ayan guys, samahan niyo akong bumili ng pagkain ng pusa. Biyahe tayo. Siyempre, pray muna tayo bago tayo umalis. Alright. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Bili tayong pagkain ng pusa. Bili, bili ng pagkain ng pusa. Baka makalimutan ko ulit. Shout out ko muna si Bams. Si Mama de Mosel. Si Elsa Mekaniko. Ayan. Si Ma'am Andrea, Ninang Merle. Ayan. Sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout ko muna sa iyo. Kayo. Habang tayo nagda-drive. At papunta tayo sa King Abdullah Aziz. Bili tayong pagkain ng pusa. Alright, here we go. <laughs> Yayari lang natin mag-live. Tapos kumain lang, tapos biyahe na ulit. Bibili tayong pagkain ng pusa, tapos dire-diretso na biyahe natin na to. O, di ba? Salamat sa inyo guys dyan lagi. Sana lagi kayo naka-update sa aking mga premiere. Ma'am Andrea, nabanggit ko na ba si Ma'am Andrea? Shoutout sa iyo, Ma'am Andrea. Team B O S. Georgina. O, di ba? Makulimlim ngayon dito. Umulan kanina. Oh, grabe. Umulan kanina si. Alright, mamaya na lang ulit pag ando na ako sa may mismong daan. Ayun guys, dito tayo sa, sa daan. Pa-exit tayo. Samahan niyo lang ako sa konting biyahe natin. Iharap ko kayo sa daan mamaya. Na, kuha lang tayo dito sa camera. May camera dito eh. <laughs> Bihis lang tayo sa camera. And then, iharap ko kayo sa daan. Uy! Alright! Iharap ko kayo sa daan. Uh, dyan muna kayo sa daan guys. Kita ba? O, kita to. Tanggalin ko na nga ito. Wala naman to silbi. Ayan guys, dyan muna kayo sa daan. O, dito tayo sa isang tunnel. Dalawang tunnel ang dadaanan natin tapos exit tayo.
Ay nako. Kakakain ko lang guys. Nakautusan agad tayo bumili ng pagkain ng pusa. Wala tayong magagawa. Yan ang trabaho natin eh. Kaya tuloy-tuloy lang ang pagiging proud. I'm proud driver here in the Riyadh. Kahit papaano nakakasurvive sa pamilya, sa aking anak na nag-aaral. Diba, tulad niyan, next month, magkuha ni anak ko, kailangan ng thirty thousand. Sa barko siya mag-O J T. Kaya laban lang, mga ka-O F W ko. Ganyan talaga ang buhay. Diba? Kailangan kumayod. <coughs> Medyo malayo-layo din ang biyahe natin. Harap ko kayo dun guys, para makita nyo yung daan. <coughs> Painit na siya dito. Umulan na kaninang umaga eh. Ano, kadumi nga ng sasakyan ko. Linis ako mamaya nga pong pag-uwi ko. Sana makatapos na next year. Tapos naman yung anak ko. Kaya sana tuloy-tuloy ang kanyang pangarap. Pangarap niya yun sa buhay eh. Kaya salute din ako sa anak ko. Kahit nag-iisang lalaki yun. Nag-iisang lalaki ang aking anak. Dito tayo sa traffic guys. Mamaya na tayo ulit. Mamaya naman ulit guys. Magkaroon ng traffic. Ayun, nakalipas na tayo sa traffic. Asan na nga ba tayo? Ayun, tungkol sa may anak ko. Dahil next month na siya, mag-O J T na siya sa may barko. Pa, ipa-experience ko sa anak ko yung hindi ko na-experience nung ako'y binata. Para hindi naman siya katulad ko nung binata ako talaga, puspos ako sa trabaho. Lahat ng trabaho, nalaman ko nung binata ako. Kasi ako ang panganay sa amin magkakapatid. eight years old pa lang ako. Nasa bukid na ako talaga. Nakatulong na ako sa magulang ko. Ang porsyento namin nun, nasa umihigit eight hektarya. Sa bukirin yun, palayan. Katulong ako ng tatay ko. Alas tres pa lang ng madaling araw. Nakabiyahe, nasa may ko na kami bukid. Malapit na tayo sa bilihan ng pagkain ng pusa.
Ay, building na palipit oh. Ayan oh. Sa sobrang init na malipit. <laughs> Di ba? Alright. Uh, Kita nyo? <laughs> Buti dala ko yung stand ko. Iniikot-ikot ko lang. <laughs> Lapit na tayo sa bilihan ng pagkain ng pusa. Pag ando na tayo guys, pakita ko sa inyo ha. Bye-bye. So ayun guys, dito tayo sa bilihan ng pagkain ng pusa. Tingnan natin kung meron. Alright. Uy. Mamandik pa tayo madapa.
كان تتذكر ما بعرف.
Yun.
الصغيرة.
Kaya da? four kilo. Wide.
يمكن هون ما عندك زي هاي كيلو.
Aywa. How much?
هي صغيرة.
I'm vlogger. Aywa.
واو.
Okay, it's okay. No problem.
طيب تعطيني كيلو؟
محمد فاروق
Give it mo.
محمد كيلو كناري.
How much?
one hundred ninety-five. two hundred. I give
Patura. Ah, di ba? Dito tayo sa may shop nila. Pet shop. Kruk eh kay ibon naman. <laughs> Yan, mabili na tayo. Alright. Mabili na.
And then, let's go na tayo. Pauwi tapos, sundo tayo ng school. Andar tayo. Ligo muna pala tayo bago tayo sumundo. <laughs> Maligo muna tayo bago sumundo. Y T pa more. Di ba? Y T pa more. Sige guys, mamaya na lang ulit. Bagay ba sa nakabalanggot? <laughs> Nakabalanggot, no? Dami kong balanggot. Ando sa ba, sa may kwarto ko, nakatago. Nangungulekta ako ng balanggot eh. Papasalubong ko na sa amin doon. Pero meron ako isang Jordan na balanggot, pang sa akin lang yan. Special yun. <laughs> So ayun na nga, ando na nga tayo kay sa mga magulang ko. Kaya ang, ang magulang ko buti hanggang ngayon buhay pa dahil sa sobrang hirap talaga namin nun. Hanggang ngayon naman wala pa naman kaming kaya. Sila tatay. Ayan, kumakain lang din sila ng tatlong beses sa isang araw. <laughs> Ganyan naman tayo lahat, di ba? Okay na tayo, basta kumain tayo ng tatlong beses sa isang araw. <clears throat> Alright. Dito na pala tayo exit. Tumagitna pa ako. Tama ba ako? Tama. Dito na tayo exit. Ay, nako. Laban! O F W! Ano guys, mamaya na lang ulit ha. Maraming camera dito. Yan. Habang naghihintay tayo ng sa traffic light. Ayan guys, nasa traffic light tayo. Habang nandito tayo sa traffic light, eh, shout out ko muna kayong lahat ng mga nanonood sa akin. Ma ano man team kayo o anong team Puyater, lahat ng team na pumapasok sa mga premiere ko at live ko, maraming maraming salamat guys. At uh, sana andiyan kayo parate at para makatulong naman sa W H ko. <laughs> Pero hindi ko na ina-operate channel ko, okay lang yan. Sabi ko nga, ang YouTube ko, libangan ko lang yan. Kasi masaya ako at may kasama ako mga tunay na tao, tunay na kaibigan. Diba? Mga tunay na kaibigan. Ayoko nang walang iyang kaibigan. Nadali na ako ng walang, walang iyang kaibigan. Akala ko totoong kaibigan, peke lang pala. Peke, peke, peke. O, diba? Meow, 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 meow. <laughs> Bro Master Juan, paano ba yung kanta na yun? Meow, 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 meow. O, diba? Meow, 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 meow tayo. Ala, teka lang guys. Go na. Alright. K F C, baka naman. K F C, baka naman. <laughs> O, diba? K F C.
Malapit na rin tayo sa bahay guys. Makapaligo tapos biyahe. Yan guys, maraming maraming salamat sa, sa love and support nyo lagi sa akin. Eh, hanggang dito na lang ang aking videos. At sana ingat kayo lagi. R M G Bernard Vlogs. R M G B pala. Hindi pala R M G Bernard Vlogs. Nawala sa loob ko, wala na pala yun. Bye bye guys and God bless. Yahoo!